Magandang umaga po kapamilya, ito po si Father Jboy at tayo na po at magkape't pandasal. Iniuutos po ni Jesus na huwag tayong humusga sa ating kapwa. Bakit? Kasi po, hindi natin alam ang lahat-lahat ukol sa tao. Laging hindi sapat ang ating pag-unawa sa isang partikular na tao. Hindi natin alam ang bigat ng kanyang dinaraanan o pinapasan. Hindi natin ganap na maiintindihan kung bakit nakabitiw siya ng ganoong mga nakasasakit na salita o nakagawa ng nakakahiyang bagay. Kahit alam natin ang sitwasyon dahil nadaanan natin ito, hindi lahat ng tao kasing lakas at tatag natin. May mga suliraning madali nating gawin, ngunit hindi madaling lunasan ng iba. Higit sa lahat, laging may bahid ang bawat paghatol natin sa iba, lalong-lalo na sa mga hindi natin kasundo. At sino sa atin ang malinis at ganap upang karapat-dapat na humusga ng iba? Kaya naman po, iwasan sana natin ang tinatawag na generalization o paghusgang pangkalahatan. Hindi lahat ng tao sa gobyerno kurakot at mandaraya. Hindi lahat ng tao sa simbahan ang gumagawa ng iskandalo. Marami akong kilala na tunay na naglilingkod sa tao. Hindi lahat ng artista walang kwenta ang buhay. Marami din tayong kilala na ginamit ang kanilang pagsikat upang matulungan ang iba. Pagdasal po natin na hindi mabagsik ang ating mga pag-uugali, lalong-lalo na ang pagmamataas na nakikita sa ating paghatol sa iba. Magandang umaga po.